Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Ipinaliliwanag ng video na ito ang mga tag na may kaugnayan sa mga form. Ipinaliwanag nito ang iba't ibang mga patlang ng form tulad ng mga text input at drop-down na menu. Maaari mong suriin ang iba't ibang tag tulad ng form at input na mga tag, pati na rin ang op group at progress na mga tag, habang pinapanood ang mga ito. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Una, tingnan natin ang isang halimbawa ng form na tag. Ang form na tag ay ginagamit upang tukuyin ang buong form. Ang action na attribute ay nagtutukoy ng destinasyon, at ang method na attribute ay nagtutukoy ng pamamaraan, get o post. Maaari mo ring tukuyin ang attribute na target, katulad ng sa A na tag. Susunod, tingnan natin ang input na tag. Ipaliwanag natin sa pamamagitan ng type na attribute. Una ay ang text input na field. Ang input type katumbas, text, ay lumilikha ng isang input field para sa isang linya ng teksto. Maaaring maglagay ng anumang teksto ang mga gumagamit. Ang placeholder na attribute ay nagtatakda ng mapanlarawang teksto na lumalabas kapag ang input na field ay walang laman. Nakakatulong ito sa mga gumagamit na madaling maunawaan ang inaasahang input. Ang tekstong ito ay automatikong nawawala kapag nagsimula ang pag-input. Ang placeholder ay angkop para sa pagbibigay ng karagdagang impormasyon at hindi angkop para sa mahalagang tagubilin tulad ng kinakailangang input. Sa ganitong mga kaso, dapat kang gumamit ng label. Susunod, tingnan natin ang input field para sa password. Ang input type katumbas, password, ay lumilikha ng field para sa pagpasok ng password. Ang mga ipinasok na karakter ay itinatago at tinatakpan para sa seguridad. Susunod, tingnan natin ang input field para sa email. Ang input type katumbas, email, ay lumilikha ng field para sa pagpasok ng email address at kasama ang pagpapatunay para matiyak ang tamang format ng email.
Susunod, tingnan natin ang mga checkbox. Ang input type katumbas, checkbox, ay lumilikha ng isang checkbox. Kapag maraming opsyon ang magagamit, maaaring pumili ng maraming item ang mga gumagamit. Susunod, tingnan natin ang mga radio button. Ang input type katumbas, radio, ay lumilikha ng isang radio button na nagpapahintulot sa mga gumagamit na pumili ng isang opsyon lamang mula sa isang set. Susunod, tingnan natin ang submit button. Ang input type katumbas, submit, ay lumilikha ng button para sa pagsusumite ng data sa form. Ang halaga ng value na attribute ay kasama sa form data kapag ito ay naisumite. Sunod, tingnan natin ang reset button. Ang input type katumbas, reset, ay lumilikha ng isang button na nag-reset sa lahat ng mga input na halaga sa form. Susunod, tingnan natin ang mga nakatagong field. Ang input type katumbas, hidden, ay lumilikha ng nakatagong field na hindi ipinapakita sa screen at ginagamit upang magpadala ng data sa backend kapag naisumite ang form. Susunod, tingnan natin ang pagpili ng kulay. Ang input type katumbas, color, ay nagpapakita ng pagpili ng kulay at lumilikha ng input field para sa mga gumagamit na pumili ng kulay. Susunod, tingnan natin ang input field para sa petsa. Ang input type katumbas, date, ay lumilikha ng input field ng petsa na nagpapakita ng kalendaryo para sa pagpili ng petsa. Susunod, tingnan natin ang input field para sa oras. Ang input type katumbas, time, ay lumilikha ng field para sa pagpasok ng oras, at isang tagapili ng oras ay ipinapakita.
Susunod, tingnan natin ang field para sa pagpili ng file. Ang input type katumbas, file, ay lumilikha ng input field para sa mga gumagamit na pumili at mag-upload ng mga file. Ang E N C type na attribute ng form na tag ay dapat itakda sa multipart form data. Susunod, tingnan natin ang input field para sa numero. Ang input type katumbas, number, ay lumilikha ng isang input field para sa numero na nagpapahintulot sa pagtatakda ng minimum na halaga, maximum na halaga, at hakbang, dagdag, bawas na halaga. Sunod, tingnan natin ang range input field. Ang input type katumbas, range, ay lumilikha ng isang input field kung saan maaaring pumili ang mga gumagamit ng halaga sa loob ng saklaw gamit ang isang slider. Sunod, tingnan natin ang text area na tag. Ang text area na tag ay lumilikha ng input field para sa maraming linya ng teksto. Ito ay angkop para sa pagpasok ng mahabang teksto o mga komento. Sunod, tingnan natin ang select na tag. Ang select na tag ay lumilikha ng isang drop-down na menu, at ang mga pagpipilian ay tinutukoy gamit ang option na tag. Maaaring pumili ang mga gumagamit ng isa o maraming item. Upang paganahin ang maramihang pagpili, idagdag ang katangiang multiple. Ang pagtukoy ng katangiang ito ay nagpapakita ng mga pagpipilian bilang isang listahan ng kahon. Tingnan din natin ang optgroup na tag. Ang optgroup na tag ay ginagamit upang pagsama-samahin ang mga magkakaugnay na item. Ang katangiang label ay nagbibigay daan sa iyo na magtalaga ng pangalan ng grupo, na nagbibigay ng malinaw na mga pagpipilian sa mga gumagamit kahit mahaba ang listahan. Sunod, tingnan natin ang label na tag.
Ang label na tag ay nagtatakda ng mga label para sa mga input na field, mga checkbox, at mga radio button, na nagpapabuti sa paggamit at accessibility. Halimbawa, ang pag-click sa isang label ay maaaring mag-focus sa isang input field o i-toggle ang isang checkbox na naka-on o naka-off. Sunod, tingnan natin ang fieldset na tag. Ang fieldset na tag ay nag-uuri ng mga magkaugnay na form na control, at ang legend na tag ay nagbibigay ng pamagat para sa grupo. Sunod, tingnan natin ang button na tag. Ang button na tag ay nagtatakda ng isang pindutang pwedeng i-click na nagtitrigger ng pagsusumite ng form o iba pang aksyon. Kapag tinukoy ang type katumbas button, gumagana ito bilang karaniwang button. Ang pag-click dito ay hindi nagsusumite ng form o nagtitrigger ng iba pang mga default na aksyon. Ginagamit ito kapag nais mong magtakda ng mga custom na aksyon sa JavaScript. Kapag tinukoy ang type katumbas submit, gumagana ito bilang submit button para sa form. Kapag ang button na ito ay naklik, ang form na naglalaman nito ay isusumite. Kapag tinukoy ang type katumbas reset, gumagana ito bilang reset button para sa form. Ang pag-click dito ay ire-reset ang lahat ng mga input na field sa form at ibabalik ang mga ito sa kanilang orihinal na estado. Kung ang type na attribute ay hindi tinukoy, maaaring ituring ito ng ilang mga browser bilang type katumbas submit, kaya inirerekomenda na tahasang tukuyin ang uri upang matiyak ang nilalayong pag-uugali. Ang button na tag ay maaaring magsama ng iba pang nilalaman ng H T M L sa pagitan ng mga pambungad at pangwakas na tag, na ginagawang posible ang paglikha ng mga button na may mga icon o masalimuot na teksto. Para sa isang submit button na gumagamit ng input na tag, ang halaga ng value na attribute ay kasama sa form data, ngunit sa button na tag, ito ay hindi ipinapadala ng default. Sa pamamagitan ng pagtukoy ng name at value na mga attribute para sa isang button na tag, ang halaga nito ay maaaring ipadala bilang form data. Sunod, tingnan natin ang data list na tag. Ang data list na tag ay nagbibigay ng isang listahan ng mga mapipiling opsyon para sa input na elemento. Maaaring pumili ang mga gumagamit mula sa listahan o maglagay ng sarili nilang halaga.
Sunod, tingnan natin ang output na tag. Ang output na tag ay nagpapakita ng resulta ng mga kalkulasyon o pakikipag-ugnayan ng gumagamit. Ito ay ginagamit upang ipakita ng dynamic ang mga resulta ng kalkulasyon sa loob ng mga form o script. Para sa attribute na for, tukuyin ang mga I D ng mga form element na nais mong iugnay, pinaghiwa-hiwalay ng mga espasyo. Sunod, tingnan natin ang progress na tag. Ang progress na tag ay nagpapakita sa mga gumagamit ng progreso ng isang gawain. Halimbawa, maaari nitong ipakita ng biswal ang progreso ng pag-download o pag-install ng file. Sunod, tingnan natin ang meter na tag. Ang meter na tag ay kumakatawan sa isang numerikong sukat sa loob ng isang kilalang saklaw. Ito ay ginagamit upang ipakita ang mga sukat tulad ng paggamit ng disk o isang gauge ng gasolina sa loob ng isang tiyak na saklaw. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sa susunod, ipaliliwanag namin ang form validation. Kita-kita tayo sa susunod na video. Mangyaring mag-subscribe at magbigay ng thumbs up.